Meron bang pamilyang walang problema? Sa palagay ko, lahat naman tayo may problema sa pamilya. At hindi ligtas dyan ang HolyFamily. Luke 2, verses 41 to 52. Namomroblema si Maria at Jose sapagkat natuklasan nila na nawawala si Jesus. Iniisip ko, ano kaya ang naging pag-uusap ni Mary and Joseph nang matuklasan nilang nawawala si Jesus? Nagsisihan kaya sila? Hindi ito imposible dahil pareho silang tao, hindi ba? Pero sa pagpapatuloy ng kwento, magkasama nilang hinanap si Jesus. At nang matagpuan nila si Jesus, sinabi nila, "Nag-aalala kami sa iyo, bakit mo ito ginawa sa amin?" At si Jesus naman, yung sagot, kakaiba din. "Bakit ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo nalalaman na ako ay dapat nasa tahanan ng aking ama?" Hindi ito naintindihan ng kanyang mga magulang. Misunderstanding na naman. Anong mapupulot natin sa kwento? Na una, pwedeng magkaroon ng pagtatalo sa isang pamilya dahil sa mga bagay na hindi mapagkasunduan. Pero sana ang ending nito'y hindi paghihiwalay, kundi magkasama pa ring haharapin ang mga hamon sa buhay. At sana marunong tayong makinig sa isa't isa. Ang pakikinig ay pag-ibig. Kaya kapag ang dalawang tenga ay pinagdugtong, ito'y hugis puso. Ang susi sa puso ng bawat miyembro ng pamilya ay ang pakikinig sa isa't isa.